Ay, lumaki yung butas. Ay!
Hala, ah!
Ay! Nandito tayo ngayon sa Short Creepy Horror Stories at may kasama tayong iba mga tropa. Ang aking matalik na kaibigan na, si Fear of L.
Uy.
Uy!
Uy! Best friend! Best friend, sakto naman. Ako ang boy best friend mo. Ay, dog best friend mo.
Oh, dog best friend pre. At makikita nyo detective si L ngayon dito dahil may gagawin tayo mga creepy stories. Aayusin natin to at nasa Omnimus boat tayo.
Tama.
Kaya G na ba tayo, boy?
G na tayo. Ready na ako. Ready na yung salamin ko para mag-imbestiga sa ominous boat na yan. Kaya tara na.
Yun! Hindi tayo matatalo dyan. Let's go, let's go. Uy, black and white tayo. Uy, ikaw ba yan?
Uy! Ano nangyari?
Ano nangyari? Nasaan na yung ano ko, boy best dog friend ko?
Kani kanina kulay puti ka.
<laughs>
Ang taba mo kay laki ng bilbil mo ah.
Ay, hindi ko nakikita.
Hindi ka nag-gym.
Hindi ko makita sarili ko. <laughs> Tama, tama.
Anong itsura ko?
Ikaw pre, ano ka, slick back ka tol. Para talagang ano, hitman na detective.
Ah, ikaw naman para kang sailor talaga, para kang mangingisda na may mahilig sa beer.
<laughs> Ah. <laughs> Sige pre, hindi ko alam gagawin natin dito ngayon eh.
Tara, tara.
Pero tignan natin kung ano ang nandito sa Ominous Boat. Ito, ito ya, si...
Basta ka pa tao.
Yun nga, si Captain yata to eh. Captain!
Ask Captain.
Anong ginagawa mo dito?
Boss Captain.
I-talk natin to, tol. Tignan natin.
Parang magkamukha kayo. Tatay mo ata to eh.
<laughs> Oo nga, malaki rin to. Mal malakas to, pre. Malakas. Malakas mag-red horse. Talk.
Kaya lakas ng bagyo pre ah.
Rise and shine, As the newest member of my crew, there are a few tasks you need to help.
Ah, talaga. Oo nga, no. Ah. Ah, may taas raw tayo.
First, give the deck a good scrubbing,
Uy.
Ala.
and then whip up something tasty for our bellies.
Ah. Is that?
Si Captain gutom agad eh.
Oh. Tatay ko yan eh, kaya gutom lagi yan eh.
Hindi kaya magkapatid tayo. <laughs> Tatay natin to.
<laughs>
We're brothers. Today we're brothers.
Brothers from the another mother. Dugo ba to? Dugo yata to, no?
Baka dugo ng isda. Dugo ng isda kasi sailor tayo eh.
Ah.
Hindi naman tayo mamamatay tao eh.
Tama, tama. Tama, tama. Hindi pa. Mag, mag Oo, tol.
Pre, gutom ka na ba pre?
Gutom na gutom na ako. Kainin kita. Ay, ka, ko.
Ay, wag, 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 wag. Lugi tayo dito ah. Si Captain, ganyan lang si Captain oh. Nakatayo lang dito.
Kaya nga eh.
Walang ginagawa oh.
Sarap si pain eh. Dito.
Hindi naman siya babangga. Oh.
<laughs> Wala nang makita, no? Pa Uy, pre, wag!
Parang gusto ko na tumalon sa dagat pre. Ayoko na mabuhay pre.
Pre! Naglilinis ka lang, pre!
Ay.
Naglilinis ka lang!
Ay. Ay, ay, sorry, sorry, sorry. Ayoko kasi maglinis eh.
<laughs>
Gusto ko kasi madumi. Pag bukas, ito pa rin ginawa natin, tatalo na talaga ako sa dagat.
Hampasin na natin si ano. Wag na, wag, wag ka na, wag ganon. Hampasin lang natin si Captain.
Ay, wag, wag ganun, wag ganun. Okay, okay, okay.
<laughs> Ayan na, talk to the captain.
Tama yan, tama yan. Mas maganda yung idea mo.
Di ba, di ba? Tas tayo na yung mamumuno sa boat na to.
Pre, ano ba to? Araw ba to o buwan?
Araw yata eh. Kumi, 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 kumikinang eh.
Araw yan, araw.
Yun oh.
Kumikinang-kinang eh. <laughs> Saka masyadong malaki.
<laughs>
Para siya, para maging moon, di ba?
Tama, tama. Uy, ang romantic pre.
Uy.
<laughs> Ano na naman gagawa mo?
The deck's looking sparkly.
Ah.
Good work.
Hmm.
Good work.
Could you take the wheel for a moment?
Yon!
I've got some of the fish to take
On!
Tayo na yung captain, pre!
care of.
Okay, ikaw, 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 ikaw na.
Hey! We're the captains! Ako, ako, ako mag-drive.
Oo, ikaw.
Baka i-drip ko to ha. Baka ibangga ko to sa iceberg.
<laughs> Wag mo i-drip.
Uy, uy, umiikot, umiikot.
Yun, oh, gumagalaw, galing mo ah.
Nakita mo to. Uy!
Kulo ko!
Uy!
Oh!
Ikaw, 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 ikaw mo, ikaw mo. Ikaw naman oh.
Sino nga ba sa family sa SpongeBob SquarePants?
Tama ba yung iniikot mo? Baka naman mapunta tayo sa ano, the Bermuda Triangle.
<laughs> Baka nasa ano tayo, pre? Titanic. Ikaw yung rose ko sa jack ko.
Titanic.
Ayan na si Captain.
Jack and Rose.
Nagulat ako.
Ay, ay.
Oh, ano yan, Captain? Ginawa mo?
Ba't parang, parang takot na takot si Captain ah.
Oo nga eh. Tumakbo yata eh.
Feed the furnace, then I'll stop annoying you today.
Eh. Yan, dapat lang.
Ay.
Pinapapala-pala na naman tayo, pre.
Napaka
Umay ito si Captain.
Nautusan na kapag lulubog yung ano, yung barko, kukuha agad ako ng ano, ng salbabida.
Oh.
Di ako marunong lumangoy eh.
<laughs> Isalbabida natin si Captain, pre.
Ah, sa leeg daw, sa leeg.
Sa leeg.
<chuckles>
<laughs> Siya lang malunod. Ay, talk to the captain.
Okey na, okey na.
Ah, tapos na kami, Captain.
That's all for today.
Ay. Tapos bukas na naman.
Yun na yung Captain?
Bukas na naman. Ganun na naman.
Di ba natin
Alright, let us sleep. Ganda, ganda na larong to.
Maganda, maganda.
<laughs> Maganda, gusto ko yung laro to.
Ay, alam ko, alam ko na gagawin natin.
Ano?
Pumunta ka sa may labas, tapos, tapos hanapin mo ko.
Oh. Ah, sige, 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 sige.
Ah, sige, sige, sige. Lumabas ka, lumabas ka.
Ah, pupunta ako sa mapa.
Magbilang ka ng one hanggang one to ten doon.
one to ten, okay, okay. An ano sinasabi pag tagu-taguan, pre?
Tagu-taguan, maliwanag ang moon.
Tonyo, ah.
<chuckles>
Ah, isa! Dalawa! Tatlo! Ready or not, here I come. Nasa ka? Hinalikan mo si Captain, no?
Uy!
Nasaan ka dyan?
Nasa likod mo ako.
Ah! Gagi ka. <laughs>
Hey! <laughs>
Akala ko talaga.
<chuckles>
Nasaan ka? Makikita kita dito. Ba't wala ka? Nasaan ka? <laughs> Hello?
Di mo ako makita? Sisilip nga ako, sumisilip nga ako sa taas eh.
Ah!
Uy! Uy!
<laughs> Akala mo ah.
Nagulat ako dun ah. <chuckles>
Hello, Captain.
You're up bright and early.
Nga.
Deck needs a tidy up again.
Ah. Ah.
Ah.
<laughs> Parang mama lang natin yun ah. Anak, gising ka?
<chuckles> Eh, pe pag sumama natin, pwede tayong ano, magteka lang.
Hugas ka plato! Ah. <laughs> Kay Captain bawal, no? Cook na food!
Parang ayoko na nga ibalik eh.
Ugh.
Gusto ko na gawing ano si boss eh. Gawin ko na siya kain na baboy.
<laughs> Ngayon, magkukok na food nga tayo eh.
Uy.
Ay, wala na tayo pagkain.
Ay! Naubos!
Oo, wala na tayo pag... Wala.
Pre, baka ang lulutuin natin dito, si boss.
Si Boss oh, si Boss Tubbs.
Natin kay boss, wala tayong pagkain na.
Oo nga, wala. Ah.
Fetch some from below deck.
Oh.
Ah, below deck!
Just be careful down there. It's pretty dark.
Below deck.
Sa ta- saan tayo bababa?
Duda ako dyan, ha?
Saan ang babaan ng deck?
Below the deck?
Ah, alam ko na, alam ko na dito. Di ba laging may parang naka, ano, naka-lock dito? Ayun oh, dito pala yun.
Ay, ito.
Pwede pala bumaba dito?
Ito pala. Ay, mauna ka, pre.
Ayun. Sige, sige.
Ay, naka-lock ata eh.
Hindi, hindi, naka-lock. Ay, wala tayong makita.
Ay. Uy, wala ako dyan. Diyan ka lang sa baba. Dito lang ako sa taas.
Hoy, sumama ka sa akin! Halika dito!
Hindi ako dyan. Ay, baka may daga dyan.
<laughs>
Sige, sasama na nga ako.
Oh, sumama ka sa akin, hindi ako alis.
<chuckles>
Ay, ay, gagawin, nagulat ako sa'yo. <laughs>
Mamamatay na ako.
Kung may mamamatay sa atin dalawa, mamatay na tayong pareho.
Buksan mo yung lighter mo. Wala akong makita dito, grabe. Uy, ikaw ba yun?
Uy, hindi ako yun, ah.
Na hindi, may naririnig talaga tayo. Uy, gagi!
Gutom lang ako pero di ako yun.
Gagi! May sumilip!
Ano yun? Ano nakita mo? Ha?
May sumilip, ang gwapo!
Wow! Parang may nakita rin nga ako. Uy, sa likod mo, sa likod mo, sa likod mo!
Eh! Gagi! Ba, putik.
Ay. <laughs>
<laughs> Hindi talaga guma... Ay, gagi! Ay, statwa pala to.
Pre, ang creepy na ang creepy na nito.
Kakatakot. Parang ano eh, parang gabi ng lagim sa Star City.
Toto Ay, may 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 buto-buto. 'Pag may buto-buto ibig sabihin
May bato-bato. May nagbabato!
May buto-buto. May nagbabato, may mga kalansay dito.
<laughs> Ay!
Ito may susi.
Susi! Nasa yung pagka... Ito, potato?
May mga kalansay dito.
May naririnig ako eh.
Ito may P. Oo nga. Parang may kumakain.
Uy!
Uy!
Gagi!
Anong ginawa mo?
<laughs> Wala, wala! Ito, ito! Nakita ko na, ito na. Nakita ko na yung potato dito.
Saan ka, nasaan ka?
Pre, baka may iba ka makita dyan.
Babalik na ako.
Ay, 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 dyan ka lang.
Kung nakita mo na babalik na ako.
<laughs>
Babalik na ako, tatakbo na ako. Asan yung babalik? Nawawala, ito.
Ito na, ito na.
Akyat na ako, akyat na ako.
Okay na, kita tayo. Sa under the deck pala yung nakakatakot. Hindi, hindi pala.
Yun na pala yun. Ay, asan yung potato?
Nasa akin, nasa akin, nasa akin.
Ah, akala ko nasa tiyan mo na, eh.
<laughs> Hindi ko lang sure kung sakto na ba yung potato na yun, pre. Hindi lang na, yan.
Sakto na yan.
Sakto na, sakto. Tignan.
Sakto na yan, sakto na yan.
Tignan na natin kung tama ba ta.
Dagdagan natin ng harina para mas nakakabusog.
Yun! Yun!
Uy! Ang dami, oh.
Wala, patatas na tayo. Yeah, talk to...
Patatas ba talaga 'to o santol?
<laughs> Eh.
Quite the adventure, eh? Don't wander below deck too much.
Ah.
I warned you.
Huwag raw tayo pumunta sa
Okey.
Time for dinner.
deck ni Captain. Ah.
You could use some rest.
Eh.
Pahinga na naman, tulog na naman, 'di pa nakain.
Bu bukas, Captain, pag pinano mo pa kami ulit, ha? Pwede ako...
Ginagamit mo kami, Captain, eh!
Okay lang magluto, eh, no? Huwag lang mag, mag ano, maglinis. Nakaka-bad trip yung linis, eh. Seven days later.
Seven days.
Hmm.
Seven days later.
Eh, pumayat ba ako?
Pre, ah, pum pumayat ka pero yung tiyan mo lumaki.
<laughs>
Itae mo na yan pre. <chuckles>
Mahirap yun, ah.
Small task for you.
Ay, yan, yan.
We need more coal from below deck.
Uy.
Ay, kukuha tayo coal.
Nay!
Some.
Below deck na lang tayo. Ah, pre may naisip akong magandang gawin natin pre.
Ah.
Kailangan teamwork tayo dito, eh.
Ah.
Ikaw lang bababa tapos babantayan ko yung ano, yung gate kasi baka isarado ni Captain 'di ba, baka i-lock niya yun, 'di ba?
<laughs> Walang gate! Sumama ka sa akin!
Ay yung ano, yung pinto baka i-lock niya, di ka makalabas.
<laughs> Ako maglalak sa'yo eh. Pag hindi ka sumama, ilalak kita. <laughs>
Baka i-lock ni Captain 'to, eh. Kita mo 'to, oh, nakita mo 'tong ano, kita mo 'tong bangka.
Ah, ah.
Paano kapag yung bangka na yan ilipat ni Captain dito?
Ah, ah. Ay, ipasok dito, no? Tama.
Di ka makakalabas.
Sige. Tama, tama ka. O, ikaw bumaba tapos ako babantay.
Kaya babantayan ko si Captain. Ay hindi, hindi. Bato-bato pick tayo.
<laughs> Hindi ka natin makagalaw eh.
Ay di pre sige, dalawa na lang tayo, dalawa na lang tayo.
<laughs> Ay, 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 tara, tara.
Tara, tara.
Okay, dito na naman tayo. Parang dumilim lalo ah.
Ay, pre.
Okay.
Ay, babantayan ko yung hagdan pre baka matumba, hawakan ko lang.
<laughs> Sumama sa akin! Ito na nga yung maganda eh!
Ay, <unintelligible> Kasama na nga ako.
Niloko mo ako eh. <laughs>
Pre, pa feeling ko may mangyayari na sa'tin dito, eh.
Ay, ito.
Ano 'to?
Nakuha ko na yung call. Ito na yun. Uy! Akin na ba? Yun na ba yun?
Okey na, okey na, okey na. Gutom na talaga ako. Pati sa totoo-toong buhay, ah.
Papaka... <laughs> Gutom ka na sa totoo buhay talaga.
Yun. Feed the pre, oh.
<laughs>
Nakita mo yung ginagawa ko?
Ang galing ah. Parang Minecraft pa.
Hahampasin ko si hahampasin ko si Cap.
<laughs>
You're not afraid of the dark, huh?
Apasin na natin. Ah, ikaw pinabababa mo kami.
It's been a long day. Time to rest up.
Ay, tulog na ulit.
Tulog na naman 'to.
Maganda.
Tulog na naman tayo.
Maganda maging seaman, pre.
Sawa na ako sa buhay barko pre, ang boring.
Ah, kahit malaki yung sahod, no?
Paulit-ulit lang gagawin natin.
<laughs> One night.
Boring pala.
On the night at the same day. Sige, may nangyari na at the same day.
Uy.
Ano naman mangyayari dito?
Nag-sing tayo.
Tin, ano to? Ah, wala si Captain Boy!
Uy. Wala si Captain.
Ay, ay! Pwede na tayo maging captain rin. Ay, ang sobrang dilim naman dito.
Ah. Eto na pre, eto na ang pagkakataon natin para mag-imbestiga.
Tama! Eh.
Okey, tayo na kayo si Detective.
<laughs> Detective Conan.
Teka, teka, naririnig ko ba naririnig ko?
Ano, uutot ka ba? Huwag ka umutot, ha?
Parang parang may naririnig akong maingay.
Talaga? Uh, matinis?
Matinis. Parang eh, parang gano'n.
<laughs>
Tingin ko nasa deck siya, nasa under the deck.
Uh, sa under the deck. Under the deck. Parang pangit sa pagkasabi ko ng deck, pre.
Up. Uy, go down tayo.
<laughs> Tara! Oh, Captain, bumaba ka na. Ikaw na yung next captain eh.
Ah, teka, teka, teka lang, teka lang.
<laughs>
Antayin ko si Cap baka nasa taas lang pala, eh.
Wala na si Cap, nasa under the deck nga. Ah, sige.
Baba tayo, baba tayo.
Three, two, nasa ka na!
Three.
Ayan na.
Ah, ay.
Uy, gagi. Huwag ka nga gumalaw, pre.
Ay.
<laughs> Natatakot eh.
<laughs> Di na ako gagalaw, dito lang ako sa ilalim ng hagdan.
Hoy! So, wala, halika na dito!
Ay.
<laughs> Samahan mo ako, moral support.
Teacher na lang kita.
<laughs> Moral support. Ay. Nasaan na si...
Pre, may birit dito, may birit pala dito, eh.
Beer? Beer ba yan? Red Horse?
May binibi parang may ilaw dun, ah.
Nakita ko na si...
Pre, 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 may Ay, si Captain, lapitan mo si Captain, lapitan mo.
Nakita ko na si Captain. Ayan na si Captain, oh. Captain?
Kalabitin mo, kalabitin mo.
Pre, baka may ginagawa eh.
Sige, sige, sige. Hindi, okey lang yan.
Baka isali niya ako sa ginagawa niya eh. Ay, lumalapit ba siya?
Hindi, ah, di dito ka dumaan, dito tayo dumaan, dito tayo dumaan.
Baka kasi may mga malaking buto. Baka may makita rin ako malaking buto kay Captain, pre. Ay.
Ay, diyan ka dumaan, ay diyan ka dumaan.
Hello, Captain. Ah.
What are you doing here?
Ah.
Go get some rest.
Okay. Wala.
Parang may kina ay tingin ko may ginagawa si Captain dito, meron siyang alaga dito.
What are you doing here?
Meron siyang magazine dito, pre.
Go get some rest.
So, tutulog lang tayo. Yun lang. Okay na tayo. So, matulog lang ulit tayo. Ganun lang.
Okey, tulog na lang ulit tayo.
Yun lang pala. Okay, three days later.
Three days later.
Pre, three days later, payat na tayo talaga.
<laughs> Wala eh. Lumaki lang chat ko, di ba?
Wala wala pa rin tayong islang napupuntahan?
Ang tagal na, no? Oo nga, no? Ang tagal na natin, ah. Saan ba tayo pupunta? Sa Mars? Sa Moon? Ah.
Oh no.
Ah.
This area seems unfamiliar, so I honestly have no idea where we are.
Nawawala pa tayo, pre.
Things are starting to look grim, but no need to panic.
Naku po.
I need you to get the deck spotless. Also, I'm starving.
Ah. Nawawala tayo, tas tayo maglilinis. Ano ba naman tong larong to?
Kara naman ni Captain. Dapat kami na lang ang nag-drive eh. Hindi ko malinis pre, ang tigas naman ng ano.
<laughs> Ay!
<laughs> Ay, mali pala 'to.
Hindi yan! Ang galing mo!
Mali pala, mali pala. Mali pala 'to.
Nagwo-workout ka ba dyan? <laughs>
Ay, put the shovel back first. Ay pre, put the shovel back first. Ikaw muna daw muna maglinis.
Hayop ka.
<laughs> May shovel pa ako eh.
Pa-shovel-shovel ka kasi. Yan pala para makaalis sa ano, sa linis.
Sige pre, ako a ako na lang pala ang mag-aano, mag magluto.
Magluto ka na, magluto ka na. Kuha ka sa patatas, pre.
Ma Wala ng patatas eh.
Kuha ka na patatas. Ah, wala na? Nako. Ayun na.
Wala na, di ko rin mabalik yung pala.
Ayun. Tingnan mo, baka may patatas pa.
Wala na, wala na rin.
Ah!
Ay! Putik yan.
<laughs>
Akala ko totoo. <laughs>
Sorry, sorry, tal. Sorry.
Nakuha mo ako dun, ah, nag nagulat ako dun.
<laughs> Ay.
Muna tayo.
One night, on the night of the same day na naman. Bakit tayo na nagegesing day? Oh, gagi, Captain!
Ay!
<laughs>
Putik Captain.
Ano ginagawa mo dito, Captain?
<laughs>
Sabi ko na nga ba kaya pala may mainit na hininga kada gabi?
Anong problema mo? Tignan mo yung mata ni Captain oh, tumitirik oh.
Oo. Tumitirik. Gustong gusto niya ako eh. Ano ginagawa mo dito, Captain?
Kap, anong problema Kap?
Ano? Wala?
Nabaliw ata si Kap. Sabog ata si Kap.
Sabi ko kasi may bato nga dun sa baba. <laughs> Ano na, Captain? Ayun na! Pwede na natin, ano, nag-glitch pala, pre! Nag-glitch!
Nag-glitch?
<laughs> Hoy!
Anong nangyari? <laughs>
<laughs> Nakakatakot nga! <laughs>
Di pala,
Ayan.
Could you steer the ship for a bit?
nag-glitch lang kausapin na
Ayan na.
I could use some rest.
Ayun na, na-lowbat na si Captain, nalobat na.
Ah, okay. Nag-glitch kaya pala nag-glitch siya.
Saan siya matutulog?
Sa baba, sa baba siya eh.
Ah, baka sa baba siya matutulog.
Under the deck. Under the deck.
Lowbat na si Captain, lowbat na.
Yun.
Kailangan niya na mag-recharge.
Uh, magsis ako na magsisteer, pre. Ako na bahala sa buhay nyo.
Ikaw na pre, ikaw na pre. Kahit nakapikit ka, kaya kitang pagkatiwalaan.
Ah. Oo, pre. Tingnan mo to, hindi gumagalaw.
Ay!
Hoy!
Tik
Gagi!
<laughs> Bakit biglang lumabas?
<laughs> Nagulat ako sa'yo! <laughs>
Eh, kasi parang may bulate sa ilalim, biglang lumabas si Captain. Para siyang tae.
Tatlong beses sa'yo, pre!
Loko 'to si Captain, eh. Kausapin na nga natin 'to.
<laughs> Ay, okay.
I'll take it from here. Go get some rest.
Ay, ay. Ito si Captain.
Okey, tayo naman daw ang matutulog.
Captain, tigil-tigilan mo yan, Captain! Matutukang ka niyan! Ah, four days later.
Four days later. Ay, ilang buwan na tayo dito?
Okay, tagal eh.
Deck needs cleaning.
Teka!
The deck needs.
Boy, nababaliw na si Captain na wala bigla. Ngayon, pre. Yun yung pinaka-importante.
Apat na araw na tayo. Uy!
Gagi! Ako yun!
Si Captain gumagalaw! Si Captain gumagalaw!
Ay! Gagi! <laughs> Gulat ako!
<laughs> Biglang guma pre.
<laughs> Gumagalaw si Captain eh. Ah, tulog na tayo.
Sarado ko yung pinto, lock natin yung pinto, lock ko yung pinto.
Yan, yan. I-lock natin. I-lock mo. Okay, tulog na tayo.
Tap ah, tapos harangan ko.
Ito na. Next day.
Buhay pa buhay pa kaya tayo?
Tignan natin.
Uy pre, sa bintana!
Uy! Gagi!
Hey!
<laughs> Ano yun? Octopus yun eh! <laughs> Captain!
Minumulto na tayo.
Ka- nawala si Captain.
Na si Captain! Captain!
Kapitan to!
Ano Captain?
Kapitan! Wala tayong coal. Wala rin tayong patatas. Walang pang menudo. Uy, gagi! <laughs>
<laughs>
Bigla ka nawawala eh.
Naka-ready na agad.
<laughs>
Mukhang babalik na naman tayo dito sa baba.
Yung mukha mo pa naman parang ano, parang papatay talaga, pre. Babaya tayo, babaya tayo.
Ah.
<laughs> Putek ka.
Uy. <laughs> At nagagulat ka.
Okay. Okay. Kapitan! Kapitan! Nakita namin ng zombie.
Uy, may parang may bagong buto na naman dito, ah.
Parang nahihilo ako. Parang wala akong makikita lalo.
Parang nagbago, ah.
Ayan na. No? Uy! Parang nagbago nga.
Uy!
No? Nakakagulat bigla, no?
Humina ata yung lighter ko.
Oo, no?
Humina yung lighter.
Nagbago nga. Guy!
Uy, uy!
Boy!
May paa! May paa hinila!
Oh my goodness.
Kinain!
Si Kapitan?
Kinain.
Ayun.
Ayun, 'di nakapag-sleep.
Ayan. Ah, okay. Nawala na talaga. Three days after the captain disappeared at night.
Oo.
Okay.
Tatlong araw na nawawala si kapitan. Baka si kap si kapitan nga ang nakain.
Ano?
Tara baba tayo. Eto na, this is the moment.
Okay, okay, okay.
Uy pre, may pusa.
Ayun! Ah, paano nagkapusa dito? Pati ang laki.
Lumiwanag. Oh.
Maliwanag ang pusa. Lumiwanag rin.
Ayun pala yung ayun pala yung nakikita ko na parang may mata.
Saan?
Yung pusa na yun, 'pag bumababa tayo.
Oh. Ay, lumaki yung butas. Ay!
Hala, ah!
Ay! Ah! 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 Ah!
Patay ka!
Ah! Ah! Ah!
Tumakbo ka, tumakbo ka, tumakbo ka, tumakbo ka.
Takbo! Takbo! Ang gwapo doon!
Akyat, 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 akyat! Ayan na siya, ayan siya, ang laki!
Oh, ang gwapo!
Ang laki ng ulo!
Si ano yan? Si Orochimaru!
Akyat, akyat, akyat! Hindi ako makaakyat! Ayun na, umakyat na ako.
Umakyat ka! Bilisan mo! Ayun na!
Oh!
Ang gwapo talaga, boy!
Anong gagawin?
Zoonomaly ba to?
Anong gagawin natin?
Ano gagawin natin?
Ikot tayo.
Ay, hindi, hindi. Alam ko na, alam ko na!
Mako-corner tayo diyan.
Alam ko na! Kailangan natin kunan yung ano, yung susi!
Ano gagawin natin?
Bababa ulit tayo.
Susi sa baba!
Oo, oo, oo.
Okey, bababa ako, bababa ako.
Ah!
Magpahabol ka, magpahabol ka.
Ah! Ala ako lang dito!
Magpahabol ka lang.
Ang galing-galing mo!
Pahabol ka lang. Kinuha ko yung susi.
Ay! Ay!
Kinuha ko yung susi, magpahabol ka lang diyan.
Kunin mo ang galing-galing mo! Lapit-lapit ko na sa kanya!
Nakuha ko yung susi, nakuha ko na yung susi. Bubuksan ko yung
Oh, sige na, umakyat ka na!
Ang sama-sama ng ugali mo!
Buksan ko yung tapos tapos mag magbabangka tayo.
Sinama mo na ako dito! <laughs> Ah!
Eto na, eto na, eto na, eto na.
Ang lapit-lapit niya sa akin!
Ayan, ah, eto na.
Tulungan mo ako!
Ay, eto na, wait lang. Eto na, eto na, pinipindot ko na.
Tulungan mo ako!
Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw, magpahabol ka lang, magpahabol ka lang, magpahabol ka lang, magpahabol ka lang.
Magpapahabol pa rin ako!
Wag mo sa'kin dalhin.
Ay! Ako yung nagkakaikot!
Wag mo sa'kin dalhin.
<laughs> Ikaw magpahabol! Wala na akong stamina na eh eh! Ikutin mo! Ikutin mo!
Iniikot ko, wag na wag iniikot ko.
<laughs> Ikutin mo na!
Napakatagal.
Ikot na ako dito!
Ang tagal.
Alam! Hoy!
Ang tagal ng ikutin.
Hoy! Ano nangyari? Ano nangyari?
Uy, anong nangyari?
Ano nangyari?
Anong nangyari? Anong nangyari?
Sumigaw siya, boy!
Namatay ka, namatay ka ba?
Ba't siya namatay bigla?
Ha? Eto, 'to, 'to, makakalabas tayo dito yung bangka natin, oh.
Ayun!
Baka tayo na, tayo na, tayo na, tayo na.
Pumasok na tayo sa barka! Nasaan siya?
Ayun siya, ayun siya.
Hoy!
Ayun siya, sa gilid mo, sa likod mo, sa likod mo, sa likod mo.
Bigla siya! Kailangan yata umikot!
Hinahabol ka. Um, tumakbo ka pa, tumakbo ka pa.
Ako na naman! Ay! Taksil!
Antayin mo, antayin mo, tumakbo ka muna.
Ay! Taksil!
Tumakbo ka muna. <laughs> Hindi ako hinahabol, eh.
Taksil!
Ikaw ang hinahabol.
Kailangan ko na magpahinga!
<laughs>
<laughs> Kailangan ko magpahinga!
Maglakad ka lang, maglakad ka lang. Paano tayo aalis dito?
Ang bilis, ang, ang bagal niya eh. Paano ba tayo alis? Kinakagat niya na ako! Ay!
Tumakbo ka lang. Hindi ako maka eh, nakatakas na ako.
Ab Paano ka nakatakas?
Ayun.
Paano ka nakatakas, Taksil?
<chuckles> Sumakay ako sa bangka, nasa baba. <laughs> Wala, nasa bangka na ako.
Bumaba ako.
Nasa bangka na ako.
Paano ka nasa bangka? Daya mo! <laughs>
Ay, ito. You rowed desperately and disappeared into the depths of the ocean, remaining unharmed. Ay, pre, hindi ka na makakatakas diyan, pre. Kasi yung bangka nasa akin na.
Isa ka, Taksil!
Iniikot na kita, pre.
Iniwan mo ako!
When they found you.
Pinahabol mo ako, tapos iniwan mo ako!
Hala. Makakaano ka, pipindutin mo lang yun. Kahit nasa barka, nasa barko ka.
Wala na yung bangka eh!
Sige, check mo. Wala na yung bangka.
<laughs> Wala na yung bangka! Ganito pala feeling! Ako yung tumulong sa'yo, pinatay mo ako!
Check mo lang, check mo lang, check mo lang. Oo, yung ano, yung dulo, nagkakulay na.
Isa nga, Taksil!
<chuckles> Sorry pre, sorry pre.
<laughs>
Sige, nagmamadali kailangan ko lang tumakas kasi may pamilya pa akong uuwian.
Ako rin, may pamilya rin ako.
<chuckles>
<laughs>
Ah, nakuha ko yung ano, eh, nakuha ko yung ending one, kunin mo yung ending two.
Ah, ending, adi ending two, mamamatay ka, no?
Oo. Sakto lang, sakto lang, sakto lang nakuha natin.
<laughs> Nakuha natin yung ending. Sige, sige, sige.
Para yung ending makukuha natin.
Uh, kain na ako dito. Halika na dito, halikan mo na ako. Aray ko.
Magsama kayo ni Captain sa loob ng stomach niya.
<laughs> Umay ka. Ayan na.
Ayan na.
Ayan na, okay. Ayun, nagkaroon ng kulay. Nagkakulay rin ba sa'yo?
Ayun. Oo, nagkakulay sa'kin, pero nakatakas ako.
Oh, pero namatay ako. Eh, <laughs> oh, pero namatay ako. Ang galing mo eh.
<laughs>
Uh, the creature was very hungry and cruel. You couldn't resist it. And the monster swallowed you whole. Thus ended the journey of the young sailor who decided on, her, on his first voyage. Your body was never found and no one ever knew what happened to the ship. Ending two. Nice.
Ayun.
Ang, ang lupit.
Kaya teamwork is...
Nakuha natin ang parehong ending.
O sige, sabihin mo yan!
Oo.
<laughs> Yun talaga.
<chuckles> Yun talaga ang goal, makuha ang dalawang ending.
Yeah, tama, tama. Kaya ako masasabi ko talaga, pre, teamwork is never the dream work. <laughs>
Tama, tama. Teamwork is always work. Cut, cut, cut.
Okay, boys. Dito na muna siguro natatapos ang video, mga tropa. Kung sa video, huwag niyo kalimutan mag-like, share, subscribe. Sa ulitin, bye-bye!